Good morning mga siswang! Tara magpanggap tayo at magja-jogging tayo kuno. Pero ang totoo, walking-walking lang tayo with my papa. Oh, pak mga siswang, red na red tayo for today's video. So bakit kasi lalamunan ni mama kaya si papa lang ang kasama natin ngayon? May duty rin kasi si mama sa school mga siswang. At nakarating na nga tayo dito sa Eternity Memorial mga siswang. Kabog mga siswang, kahit Monday, napakarami talaga nagja-jogging dito. Sabi nga nila, health is wealth.
Hello. Hi! Oh, flex mo kaya, Chris. Flex mo. Flex mo. Wala, ang ganda nga talaga ng katawan mo ngayon.
Napakaganda ng katawan ng Kuya Chris. Natatawa ko at dahil tawang-tawa daw siya sa mga vlogs natin mga siswang. At ito nga mga siswang, ginaya natin yung mga vlogger talaga. Yung talaga maglalakad ka kunwari sa kalsada na hindi mo alam na nandito pala yung cellphone mo, charis. Ang papa ko naman talagang kumaway pa. Alam niyo ba mga siswang, lagi na pagkakamala ng papa ko, sugar daddy ko yan. Totoo mga siswang, napakarami talaga nagsasabi nun lalo na pag nagbumul kami. Diyos ko po, ganun ba talaga kalayo yung itsura ng papa ko sa amin? Lahat kasi kami talaga kamukha ng mama ko mga siswang. Bumili rin pala kami ni papa dito kay nanay ng saba. Itong mga nagagwapuan, nagaganda, sila yung mga regular na nagja-jogging dito mga siswang. Mga friendly at mababait sila mga siswang, kaya hindi kayo maiilang. Kaya sa mga gusto mag-exercise na walang kasama, naku, kaibiganin nyo lang sila. Mababait sila mga siswang at talagang pwedeng pwede ka magpa-member sa kanila. After nga yung mga siswang, umuwi na rin kami at nakita namin si mama na naka-duty na nga dito sa school. Kagbog, napakaganda. O di ba mga siswang, talagang kamukhang kamukha talaga namin yung mama namin. Saan ba kami magmana kundi dyan lang naman? Dyan ko din naman yung kaswitan ko sa mama at papa ko mga siswang. Diyos ko, napakalambing ng dalawa na yan.
Oh, kiss na mama. Kiss na mama, eh.
At pag uwi, opak, sino ko dyan? Titinignan ko kung nabawasan yung taba ko pero parang di naman. Thank you, Lord.